Good evening sa ating lahat mga ka-farmers and welcome back to my channel, MeriñoFarmTv. For today's video mga ka-farmers, ito yung dapat nating i-consider at i-priority bago tayo mag-alaga ng itik. Either ducklings or mga RTL, or bago tayo magsampa kung RTL yung gusto nating alagaan. Ito yung dapat nating i-consider. So, ito nga pala mga ka-farmers, mapapanood natin si Boss Jobs Casipong. Siya yung buyer namin, magbibigay siya ng advice kung ano nga dapat yung i-priority or isaalang-alang bago mag-umpisang mag-alaga ng itik. So, mga farmers, panoorin natin to.
Ito po, Lods, yung isa sa importante. Bago ho kayo magpagawa o di kaya bago magsampa, meron na po kayong mga potential buyer na bibili po ng mga itlog po ninyo. Mahirap na mahirap po yun mga Lods. Nakasampa na ang itik, nangingitlog na, doon pa lang tayo hahanap ng bibili po ng itlog natin. Magkakaproblema tayo niyan kapag kaganyan. Lalo na kung matimingan natin, Lods, pagsampa ng itik natin, matumal ang balot o kaya matumal sariwa, mahihirapan tayong makahanap ng islat na bibili ho sa atin ng itlog. So mas maganda, may kinakausap na ho kayo, it's either ho dyan sa area po ninyo o kailangan lumabas kayo ng lugar po ninyo, hindi kayo mag-post po kayo sa Facebook, mga itik po, itik group po natin. Pwede ho kayo mag-post dyan na meron ho kayong bagong sampang poultry po ng itik. At makakatulong yan, Lods, para dumami po yung makakita po ng inyo pong itikan. Ngayon, sino-sino ba yung mga potential buyer? Unang-una na dyan, Lods, yung mga gumagawa ng balot. At pangalawa, yung mga gumagawa po ng itlog maalat. Pero depende yan, Lods, no? Pwede naman ho kayong magtagtayo ho kayo ng poultry ho ng itik. Eh, pwede nyo rin hong pansarili gawin pong balot at saka itlog maalat. Pagkabaguhan pa lang, ibebenta pa niya yan dun sa mga gumagawa ng balot saka itlog maalat.
So, ayun mga ka-farmers, no, napakaganda ng kanyang sinabi. Yun pala yung dapat nating isaalang-alang bago tayo mag-alaga, yung potential buyer. Kasi mahirap nga naman talaga mga ka-farmers, no, kung kumuha na tayo ng itik, nangingitlog na, sumasagad na, nakakapulot na tayo ng 80 to 85% and yet wala pa pala tayong buyer na pagdadalhan ng ating mga produkto. So, ang tendency nun mga ka-farmers, malulugi ang ating negosyo. So, yun ang dapat nating isaalang-alang bago tayo mag-umpisa.
Kahit na meron tayong malaking puhunan, kung wala naman tayong buyer o potential buyer, useless lang din kasi ang produkto natin ay yung itlog. Ayan, so I hope sana mga ka-farmers, meron tayong natutunan sa sinabi ni Boss Jobs. O ilalagay ko na lang yung Facebook page niya dito sa baba. Follow nyo na lang siya sa kanyang Facebook page and marami kayong mga matututunan sa kanya. Manood lang kayo sa kanyang mga videos mga ka-farmers. And mga ka-farmers, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click mo na rin yung notification bells para lagi kang updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. Ayun lang mga ka-farmers, ingat!